Sa videong ito, gagawa ako ng hybrid na motor at idadrive ng sixty kilometer mula Cavite hanggang Taal. Bilang isang mabuting mamamayan ng Pilipinas, dapat nating pangalagaan ang kalikasan mula sa mga sasakyan na nagdadala ng maiitim na usok.
Huwag mo akong videohan, malalaman ng sasakyan ko to eh.
Meron namang nabibiling hybrid na motor sa Pilipinas. Ang problema, sobrang mahal at wala akong pambili.
Magkano po ito, ma'am?
Kaya naisip kong gawing hybrid ang aking motor at dalhin ito sa isang campsite sa Taal na matagal na namin gustong puntahan. Ang plano ko dito ay madali lang. Kumuha ng ordinaryong de gasolina ng motor, tanggalin ang unahang gulong at palitan ng electric motor. Itong ebike na nakatambak ang gagamitin ko. Hindi ito basta ebike lang. Scooter type na two thousand watt na kaya ang bigat ko, pasahero at ng makina. Ngayon na lang ulit ako gumamit ng ebike at masasabi kong tipid, matulin at masarap namang gamitin.
Mukhang mas gusto ko na to kaysa sa motorsiklo. Eh, hello? Masundo ako. Para makagawa ako ng hybrid na motor, kailangan kong baklasin tong lahat at ilipat sa aking motor. Nabaklas ko ng lahat, anim na battery, wiring harness, controller, saka hub motor.
At aking din kikiluhin para malaman ko kung gaano kabigat yung mapupunta sa aking motor.
Ako ay fifty-two point one plus ikaw
Forty-seven point nine.
seven point nine, yung battery thirty-six point seven.
Seven.
Mukhang magiging mabigat yung biyahe natin ah. Ito ang hub motor ng ebike. At ito yung kakabit ko sa unahan ng aking motor. Basically, magiging two-wheel drive siya.
Nung ipapasok ko na to sa motor ay isang malaking problema. All this time, akala ko tanggal kabit lang ang gagawin ko. Yung pala, hindi. Sobrang kitid ng fork kaya tumatama yung shock sa hub motor. Kahit na anong gawin kong pasok ay kailangan kong mag-modify at palakihin yung allowance para pumasok lang yung hub motor.
Ah, imposible talaga ito pumasok dyan. Ito ang naisip kong solusyon. T-post ito ng N MAX at ito ay mas mataba dun sa stock T-post ng aking motor.
Kaya pumunta ako sa kilala kong machine shop para ipatorno yung T-post.
Po, sir, yung ito, yung papagawa ko sana, yung
Basta ito ang kailangan.
Oo.
Tsaka yon.
Ito yung kailangan ko. Tapos, ito, lalagay doon. Lalagay dito.
Oo nga, yung tipos niya, yung poste niya dito isasalpak.
Oo.
Sige, sige.
Oo, ha.
Bukas na.
Oo, thank you. Salamat.
Kaya pagkadating na pagkadating ay binaklas ko na rin agad yung pairings ng aking motor para ma-access ko yung handlebar at mabaklas ko yung nut ng T-post. Minsan hindi ko alam kung gumagawa ba ako naninira. Kinakabahan talaga ako sa T-post ng N MAX na to kung papasok.
Ngayon, naipasok na tong T-post ng N MAX. Kasya naman siya.
Akin na rin binalik yung pairings para malaman ko kung babagay ba siya sa motor.
Naikabit ko na nga siya. Ang kaso mo, pagka tinutodo mo siya ng ganun, tatama siya dun sa ilaw. Ang gagawin ko na lang dito ay dadahan-dahanin ko na lang at hindi ito todo ng liko.
Halo-halo na ang unahang assembly, yung poste ay pang beat, yung top bar naman ay pang N MAX, ngayon naman shock ng Aerox ang ilalagay ko.
Sobrang niya ng taba, kasya na siguro dito yung hub motor.
Pero andun pa rin yung problema kung paano kikakabit sa shock yung hub motor. Kaya naisipan kong gumawa ng custom-made na adapter.
Parang ganito yung mangyari, ito yung adapter na ginawa ko. Tapos ito yung front shock. Ikakabit ko lang siyang ganyan. Tapos ito yung kabitan ng gulong. Yan, parang ganyan siya. <laughs> Galing.
Kaya walang paligoy-ligoy pa ay binaba ko na rin to at tinesting.
<gasps> Ang bigat. Ayos, galing. <laughs> Ang bigat lang yung liko. Grabe, ibay. Pwede.
Sa mga di nakakaalam, ang hybrid na motor dito sa Pilipinas ay hybrid assist lang. Sa madaling salita, gagana lang siya tuwing aarangkada at di mo pwedeng gamitin ng nakabukod. Sa ginagawa kong hybrid, pwede mong gamitin ng purong electric lang o purong gasolina. O kung gusto ko, pwede kong pagsabayin ng dalawa.
Ito ang bracket na paglalagyan ko ng battery na wineld ko dito sa monorack.
Naisip kong ilagay sa may bandang unahan yung mga battery pero hindi kasya at awkward tingnan. Sa top box naman di kasya lahat, plus dito ko rin ilalagay yung controller. Sa kabuuan, ang timbang ng motor na ito ay dalawang daang kilo. At dahil manggagaling akong Cavite at papuntang Taal, madadaanan ko ang Sungay Road kung saan kilala sa kurbada at matatarik na daan. Kaya bilang paghahanda ay tinesting ko sa mataas na tulay yung motor kung kakayanin ang palusong na daan.
Ala, pababa! B! Pumreno ka! Ang bigat na!
Nakapreno na nga ako!
Pumreno ka!
Nakapreno na ako, natuloy pa din.
Ba't ayaw pumreno?
Ang bigat na nga natin.
Akala ko pwede na yung isang preno sa likod pero kailangan ko talagang lagyan ng preno sa unahan.
Ito ang bracket na ilalagay ko dun sa caliper para magkaroon ng preno.
Hindi ako nagdalawang isip na dagdagan ito ng preno sa unahan para na din sa kaligtasan ko at ng pasahero. At sana sapat na ito para mapahinto ang two hundred kilogram na motor. Kung titingnan sa papel ay sobrang dali lang gawin ito. Tatanggalin ang gulong, papalitan ng electric na motor, dun ako nagkamali. Di ko akalaing tatagal ng tatlong buwan ng paggawa ko sa hybrid na to. Bagyo, ulan, pagod, pera at lagnat ang pinagdaanan ko. Muntik na akong sumuko sa hirap sa paggawa nito, pero konti na lang yung magagawa ko na ang kauna-unahang plug-in hybrid dito sa buong Pilipinas.
Makakarating ba yan ng Taal?
<laughs> Hindi ko alam. Sakay na.
Sige.
Hawak lang sa matigas.
Dito.
Sa isa.
Dito.
Sa baba. Dito, <laughs> malisyosa.
Yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone.
Ramdam na ramdam yung power pagka nagagamit ko ng electric. Oh, lakas!
Clock, I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna
Sa tingin ko, makakarating tayo ng Taal na maayos at walang magiging problema.
Sana nga!
lie in the sun.
Ubusan tayo ng gas.
Oh, paano yan? May charge pa ba yung battery mo?
Matayan tayo.
Ah. Uh, wala pang gasolinahan dito.
Wala, bypass road to eh.
Gamit-gamit muna tayo ng electric.
Buti na lang at di ko masyadong inubos yung battery at halinhinan kong ginamit yung gas at electric.
Naambon na.
Kaya nga naambon na.
Kailangan namin maglagay ng gasolina para gagamitin mamaya as engine brake pababa ng sungay. Sana paglabas ng bypass na to ay may makita kaming gasolinahan.
May gas na tayo.
Kaya nagpatuloy na ulit kami papuntang Taal. Hindi lang halata pero kinakabahan kami papuntang sungay. Dahil dito na malalaman kung gagana ba ang ginawa kong preno o dediretso kami sa bangin.
My God, di! Nakakatakot!
Reduce speed. Ito naman. Palikaw ay! Oh, yan. Yan, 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 yan. Ay, grabe. Ang tarik. Ang tarik.
Oh my God, di!
Woo!
Nakakatakot!
Tiket natin, grabe. Mukhang hindi ata kakayanin ng preno. Ah, tarik. Kung makarating tayo ng Taal, babalik na lang ako sa pag-aalaga ng isda.
Nakalagpas at nakababa na kami ng sungay. Pero dahil nga bumigat yung motor ng dalawang daang kilo, mukhang di kinaya ng gulong sa unahan kaya bumigay at naplatan kami.
Uy, wag mo na akong bidyan. Wala na ako sa mood.
Lagi na lang pag malapit na yung abot tanaw mo na ang isang bagay, dun naman magkakaroon ng problema. At minsan sa kabila ng puntong sukong-suko ka na ay yung bagay na matagal mo nang pinaghirapan at gustong mapuntahan. Sabi nila, sa likod ng bawat matagumpay na lalaki ay isang babaeng walang humpay na nagpapasensya at sumusuporta. Kung ako lang mag-isa, matagal na siguro akong sumuko. Ang sarap lang mangarap, ang gaan mangarap. Kung ganyan naman ang babaeng nagmamahal sa akin ng tunay at todo, napakaswerte ko.
They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
Sa ngayon, isa lang ang alam ko, hindi ko ito magagawa kung wala ka.
Lying beside.